tambay tayo guys tambay tayo relax baba relax baba relax ano Ano ah, na ayan Pwede nyo yung arkilahan guys, kung gusto nyo. Oh. <laughs> Paupahan yan minsan. Oh. <laughs> Pasukin natin yung loob. 3.50 oh. 3 oras. Ano, oh. <laughs> Nice, putik na yan. Kahit pa ugayan nyo ito magdamag. O, oh, kung gusto nyo magano, kumpleto dito, boss. Kung gusto magluto, ayan o. Oh, Ano, banis kayo sa kasina namin, guys. DIY. O, oh. <laughs> oh, ayan o. Uh. Hmm. Well, Luluto-luto mo dyan ang pansin ako. Ah, ay na. mga boss. 350. Diyan yan. <coughs> Bahal na kayo magbimbangan dyan, guys. Hindi <laughs> nyo ka. Ano yan? Tirahan naman namin. Nagbabantay. Nakatagaan namin ang kalabaw. Ang pakita ko sa inyo guys, ito lang. Tay Danny. Baka malapit yun si Tay. Alamat yun si Tay. Ito yung sa'yo. sa tay. Ito yung tay. Ito yung tay.